Biglang naghayag ngayon si Vice President Sara Duterte ng intensyon niyang tumakbo sa susunod na eleksyon. Kung para sa anong posisyon, medyo malabo pa po. Nasa frontline balitang yan si Marianne Enriquez.
Bumisita sa flag raising ceremony ng Barangay Bago Galera sa Davao City si Vice President Sara Duterte kaninang umaga. Isa sa binanggit ng bise sa kanyang talumpati, ang plano niya sa kanyang buhay politika.
Nakadungog ko nga ang akoang igsuon si Mayor Baste o ang akoang maguwang si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So mao na ako dinhi sa inyo ha, kay nangampanya ko sa inyo ha, kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Hindi malinaw kung anong posisyon ang tatakbuhan ni VP Sara sa 2025, ang pinakamaagang eleksyon sa bansa. Midterm elections ito para sa mga senador, kongresista at mga lokal na opisyal. Sa 2028 naman matatapos ang termino ni Inday Sara bilang vice-presidente, kaya sinusubukan naming hingin ang panig ng kanyang opisina para linawin ito. Sa isang interview sa kaparehong event, nagpahayag din ng pagkadismaya si VP Sara sa pamimili ng pirma para sa People's Initiative para amyendahan ang saligang batas. Insulto raw ito sa ordinaryo at mahihirap na mamamayan, para na rin daw itong vote buying. Nakasasama raw ng loob na kailangan pang suhulan ng mga tao para pumirma. Sa isang online interview naman, kinondena rin ng kanyang ama at dating Pangulong Rodrigo Duterte ang bayaran sa pirma. Talamak daw ito kahit sa Davao City.
If you start to amend a constitution and you start by buying the signatures of the Filipinos for it to start the process, daanin mo sa bayaran, ano eh, wala ngang eleksyon. It does not only leave a bad taste in the mouth, actually, it's almost, how would I term it, repugnant, a disgraceful act. So, hindi ako pabor kung gano'n, hintuin na lang nila.
Kamakailan lang nang kumalat ang pagpapapirma ng People's Initiative na utos daw ng ilang mambabatas. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.